Ito muna tayo sa Wattah Wattah Festival. May inihanda ako mga pictures diyan, iha, tsaka video. Ito lang po ha. Bagamat humingi na po ng paumanhin ang pamahalaang lokal ng San Juan City sa umano'y kabastusan, rudeness na ito eh. Kabastusan na ito't pang-abuso bayan ng ilang mga residente sa pagdiriwang ng tradisyonal Wattah Wattah Festival noong Hunyo 24. Oh. Pakita nga natin ito oh. May paalala ha. Ito yung guidelines eh. Ang parada, ano ba ito? Basaan ay maaari lamang gawin alas 7 hanggang alas 12. Meron pa isa. Basta bayan, ang sabi po ng City Tourism and Cultural Office, nalulungkot sila sa nagva-viral na video ngayon sa social media kasi nga ilang mga grupo na mga kalalakihan. Yun, may picture tayo noon, kasi video, palabas natin. Nakitang walang pakialam po na binasa, bayan. Binasa, binuhusan ng tubig, yung mga pasaherong dumadaang sasakyan. Ha? Sa pilitang pagbubukas ng pinto ng mga sasakyan, pananakot at pananakit sa mga motorista. Tingnan nyo. Tama ba yan? Hindi na po tama ito. Bagamat nangako ang lokal na pamahalaan na pananagutin nila ang mga mapapatunayang lumabag sa City Ordinance Number 51 na merong ordinansa na nagbabawal gawin sa okasyon ang sapilitang pagbubukas at pag-uga ng mga sasakyan, pananakot, pananakit at iba pa. Yan, tingnan nyo. Tama ba ito? Nangangalap ngayon, ito na, malinaw na ebidensya, may mga video. Ha? Ang pamahalaang lokal ng San Juan, San Juan City, pulisya ng lungsod. Kabilang na dito nagva-viral na video para sa gagawing investigation sa insidente at pagtukoy sa mga lumabag sa ordinansang yan. Meron pong ordinansa. Uulitin ko po ha, ang dami pong nilabag dito. Ha? Meron pang kumakalat na mga balibalitang meron daw gumamit pa ng ano ba ito? Asido, bayan. Muriatic acid. Ginamit ng ilang mga kababayan nating mga bastos diyan sa San Juan. Marami pong mga estudyanteng nagreklamo dahil nasira ang kanilang mga laptop, gadget, cellphone, nabasa mga dokumento bayan katulad po ng mga importante mga dokumento sa eskwelahan. Pumapasok lang. Papasok sa school, binasa, pinwersa pong binuksan ang mga sasakyan, binuhusan ng tubig, didisira ang mga gadgets. Nabasa ang kanilang mga school documents.
Walang pakialam na binasa po ng mga tao doon. Binuhusan ng tubig ang mga pasahero sa loob pa. Talaga puwersahang binuksan ang bintana at pati na mga pintuan ng mga sasakyan. Sapilitang binuksan, ha? At pinatungan pa. Yan. Dinaganan pa ang mga sasakyan, bayan. Ha? Hindi lang po sapilitang binuksan ang mga sasakyan. Yung pag-uga pa ng mga sasakyan, iba, nananakit na, pananakot, bayan ang ginagawa po ng ilan natin mga kababayan. Hindi po tama yan. So dapat may managot dito, bayan, ha?
Si Aljo Bendijo sa DZXL News.
Magandang umaga po kay Mayor Zamora. I-review niyo po ito sa susunod. Sana po hindi na ito maulit pa. Kawawa naman ang mga kababayan natin diyang dadaan lang, hindi naman taga San Juan. Papasok lang sa trabaho. Tingnan mo, meron pang binugbog. Binugbog na rider. Ano ba ito? Angkas? Binugbog eh. Oo, kasi nagreklamo siyempre. Yan oh, tingnan mo. Oh, susurbida. Bastos.
Si Aljo Bendijo sa DZXL News.